Thank you so much po. Hello, lovebirds. Congratulations, Pepe Carla. I love you too. Thank you po, Ate Man.
Thank you so much po ulit kay Tita Connie Sanchez, kay Tito Andy, kay Ma'am Jenny, sa lahat po ng titas and titos ng Team Jomcar eighteen. Thank you so much po.
Mm. Yun. Thank you, thank you po. Salamat po, Levi Bornea. Salamat po. Uy, si Elaine. Hi, James and Carla Bell. Stay strong and happy always. We love you po. Thank you po. Maraming maraming salamat po. Si Mami Jen, oh. Thank you, Carla.
Thank you so much po, Tita Jenny.
Mm. Thank you po. Thank you po sa support po, Tita Jen, Mami Jen. Maraming salamat po. Mm. <coughs> Quick Pick. Shout out po kay Quick Pick. Salamat po. Paano muna yung pikit sabay kiss? Carla, paano daw, Carla? Ano? <laughs> Ray ko. Tingnan po, oh, nakaready na yung kanyang joke lang. Joke lang. Aray ko. Si Ate Man kasi. Ding ding bing, shoutout po. Leo Bitita, shoutout po. Yes po, ang generous po nila. Kanina lalo na sa ano po ni Carla. Laking tulong po yan sa pag-aaral po ni Carla po sa college po. Mm. Kaya yun, maraming maraming salamat po. Joy Minduro, shoutout po. Thank you very much po. Mami Jenny, maraming salamat po ulit. Sir Andy Cabral, thank you very much po. Ano pa ba ngayon? Missus Kenny, Tita Loida, Tita Anavan. <coughs> Sir Tito Dan. Yun, thank you very much po. Ganda-ganda po ng likod ng hotel, oh. You know. Wow! Thank you po sa inyo. Nakapunta po kaming Thailand. Kapun Kap. Ano pa yun? Hello po sa mga taga Batangas. Thank you, thank you very much po. Kaya nga po, need mo na uminom ng gamot. Kaya nga po eh, I need, parang kailangan ko ng antibiotic. Um, bukas, ay pagbalik po namin ng Pinas, mapaano po ako ng antibiotic. Wala kasi dito ang ano, tawag dyan.